May 2025 monthly horoscope para sa lahat ng fire signs, kasama ang lucky color at lucky number. Aries. Ang buwan na ito ay puno ng aksyon. Marami kang gustong simulan at ito ang panahon para gawin mo yan. Kung may mga plano kang naiwan noong mga nakaraang buwan, ito na ang sign para ituloy. Pero paalala lang, huwag padalos-dalos. Planuhin mo munang mabuti bago ka sumugod. Magiging mas focus ka din sa iyong career at goals. May posibilidad ng recognition o dagdag na opportunity basta ipakita mo ang iyong dedikasyon. Sa mga negosyante naman, pwedeng lumago ang benta o dumami ang kliyente. Pagdating sa inyong pag-ibig, mainit ang buwan na ito. Punong-puno ng passion. Pero huwag hayaang init ng ulo ang manaig kapag may hindi pagkakaunawaan. Sa mga single naman, posibleng makilala mo na ang isang taong kasing energetic mo. Pero mag-ingat, baka fling lang ito. Lucky number 1. Lucky color, red. Leo. Ngayong buwan ng May 2025, spotlight na naman ang peg mo. Pero hindi ito tungkol sa pagiging bida, kundi sa pagkakaroon ng tamang timing para magpakitang gilas. May mga tao sa paligid mo na nakatingin sa kakayahan mo. Kaya gamitin mo ito para makabuo ng mas matibay na koneksyon. Pagdating naman sa inyong career, may posibilidad na mapansin ng mga boss or clients ang effort mo. Huwag kang matakot na tumanggap ng leadership role dahil kaya mo yan. Pagdating naman sa iyong pananalapi, may extra income ka na darating kung magiging masipag ka lang at open sa mga bagong idea. Pagdating naman sa inyong mga love life, asahan ang sweetness. Kung may partner ka, mas lalong lalalim ang inyong emosyon. Kung single ka naman, may admirer na tahimik lang pero matagal ka nang tinitingnan. Lucky number 6. Lucky color, golden yellow.
Sagittarius. Buwan ito ng exploration para sa iyo. Pwede itong literal na pagbiyahe o paglalakbay sa mga bagong idea at personal growth. Maganda ang enerhiya mo para sa pag-aaral, workshops, o kahit simpleng soul searching. Sa trabaho naman o sa iyong negosyo, huwag matakot na subukan ang mga kakaiba. Pwedeng may bagong offer o proposal na mukhang risky pero may potential. Pakinggan ang intuition mo at huwag basta-basta na tumanggi. Sa usaping puso naman, may excitement sa ere. Kung may partner ka, maaari kayong magplano ng adventure together. Travel man yan o bagong goal. Kung single ka naman, posibleng makilala mo na ang isang taong hindi mo inaasahan pero swak sa vibe mo. Lucky number 14. Lucky color orange.